Separate yung egg yolk guys. Gagawa tayo ng palaman. Yung egg yolks, tapos slice na yung uh, white, tsaka white egg, tapos white onion. Ilagay ko na dito yung mga ingredients. Tapos ito yung ginawa kong mayonnaise. Ako lang gumawa nito. Itong ginawa kong mayonnaise is isang ano lang, isang itlog, tapos one cup na mantika, tapos uh, one fourth na salt, and one tablespoon sugar. Yun lang guys. Tapos isang ano din, vinegar, one tablespoon vinegar din. Ako lang gumawa nito. Ang sarap niya. Tapos lagyan ko ng itlog din na niluto ko. I-mix ko ito para pangpalaman, masarap. Yun na. Mix na natin. Tapos lagay natin mayonnaise dito. Yan oh. Sarap na sarap yung mayonnaise ko oh. Ito. Inubos ko na guys. Para masarap talaga. Mix nyo lang. Mix na mix lang ha. O diba? Masarap talaga siya guys. Mm. Mm. Yummy. Isalin na natin dito sa ating sisidlan. Stock natin sa ref. Para pag gusto natin ng tinapay, lagyan natin ito. Sarap. Sobrang sarap. Sobrang sarap niya guys. O diba? Hindi na ako bibili ng mayonnaise kasi ako na yung gagawa. Tsaka may itlog pa na nilaga. At tsaka yung white onion. O diba? Sarap talaga. Mm. Pang-stock ko yan guys kasi magkakalaban kami. Gusto ko may masasarap akong kakainin. Mm, yum yum.
Yummy talaga guys. Mm. Yum. Sarap. So, ito na. Finished product natin. Ready for palaman. Ilagay na natin sa fridge. Kung gusto mo ng ano, tinapay na lagyan ng palaman, ito na. Sarap na sarap. Ito yung ano, marmalade na sisidlan guys. Empty bottle. So, nilagay ko dito, nilinisan ko to. Huwag niyo kasi itapon yung mga garapon kasi pag may ano gusto kayong ilagay is magagamit niyo pa. Diba?